Good Shepherd Discourse. Ito po ay mula po sa chapter ten ng Gospel of Saint John, kung saan pinapakilala ni Jesus ang kanyang sarili bilang mabuting pastol o Good Shepherd. Pero magandang maintindihan mo natin bakit kailangan ng Good Shepherd. Makita mo natin ano ba ang ugali ng tupa. At ito'y nabanggit ko nung Sunday sa aking pagninilay. May apat na katangian po siyang tupa, apat na letter S, madaling tandaan. Una, stubborn. Matigas ang ulo. Pangalawa, slow to learn. Tinuro na nga, hindi pa naintindihan. Pangatlo, straying. Pakalat-kalat, palaboy-laboy. Kaya nga po <laughs> meron tayong Parable of the Lost Sheep sa Gospel of Saint Luke. Dahil nga po, stubborn, slow to learn, at straying. Pero may pang-apat, not strong enough. Kung papansinin po natin, ito po pagkakaiba po ng kambing sa tupa. Ang kambing may sungay, patusok. Pero po ang tupa, kung may sungay man sila, ito'y paloob, hindi nakakapagtanggol ng sarili. At ang tupa po, kapag nasaktan, tahimik lang yan. Hindi katulad ng baboy, baka, manok, na pag nasaktan, eh iire, ah, gaganon. Pero ang tupa'y tahimik lang. Kaya kailangan talaga ng good shepherd. Pero on a broader sense, sino ba yung ugaling tupa sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito? Walang iba kundi ang mga Hudyo. Matigas ang ulo, ayaw matuto kay Jesus, kung sino-sino ang sinusundan, at higit sa lahat, mahina. Mahina ang loob, mahina pananampalataya. Kaya nandito si Jesus, ang mabuting pastol. At dito sa ating ebanghelyo, tatlong letter R, madaling tandaan. Ginagawa ni Jesus na paanyaya sa mga tupa. Ano ba ang mga quality muli ng mabuting pastol, tatlong letter R, na dapat gawin ng mga tupa sa tinig ng pastol? Number one, recognize. Kilalanin ang tinig, ang boses ng mabuting pastol. Maraming nagkukunwari-kunwari ang pastol, nagpapastol-pastulan, pero hindi naman talaga pastol. Ito na rin natin sa ating gospel last Sunday. May mga magnanakaw, may mga upahan. Pero kilalanin, i-recognize ang tinig ng mabuting pastol. Pangalawang letter R, respect. Nabasa ko sa isang Facebook post, respect is obeying out of love. Kaya tayo nagre-respeto dahil sumusunod tayo ng may pagmamahal. Respect. At pangatlong letter R, respond. Hindi sapat na makinig lang, hindi sapat na respetuhin lang, hindi sapat na makilala lang, kundi dapat tumugon na may pagmamahal, tumugon na may pagsunod sa mabuting pastol. Tatlong letter R, tugon ng tupa sa pastol, madaling tandaan. Una, recognize. Pangalawa, respect. At pangatlo, respond. Amen.